So for today's video mga kosa, ayan, uh, nagsasangkot siya na ako ng aking uh, gagawing adobo. Ayan. Parang yung hirap magluto dito sa non-stick pan. Hmm. Isang hirap pa ng pansandok ko. Palitan nga kita. Ito. Hmm. Huh? Yan ang, ang uh, hinihintay natin na mag uh, golden brown. Ayan, shout out tayo ng isang mabilisan, no? Siyempre, shout out sa Unity of Team Love. Ayan, uh, sa pangunguna ni Founder Love namin. Shout out sa iyo. Co-founder Ebon Travel Bag, ayan, uh, Tanigawa Official. At siyempre sa lahat ng Almid, ano, di ko na kayo isa-isahin. Shout out sa inyong lahat. Mga member ng uh, Team Love, shout out sa inyong lahat. At uh, isisingit ko na rito sa aking uh, video, no? Di na kasi ako gumawa ng video, di man ako sinabihan. Yan, gusto lang akong batiin ngayon. Kaarawan niya ngayon. Boss Romeo, happy happy birthday sa iyo. Ayan, uh, mabuhay ka hanggat gusto mo. Magmahalan kayo ng aking kaibigan. Ingat kayo, ingat. Parang nababagalan ako dito sa non-stick pan. Ilipat ko nga dito sa ano, parang liit. Lipat ko rito mga kosa. Ito yung sure ball to rito. Ah, di ba? Dito mas komportable ako magluto. Hmm, mga kosa. Ha?
Balikan natin in a few minutes mga kosa. Ayan, may nakalimutan pa ako, no? Na-shout out natin si uh, ang aking sis vlogger. Ayan, uh, shout out sa'yo. Alam mo na kung sino ka. Rachel Guapahon, shout out. Si uh, Love Me o si uh, Batang Isabela, shout out sa'yo. Sis Obi, ayan, Sis Maricar Ganda, ayan, shout out sa'yo. Yan ang mga nagre-reply ng aking mga video, no? Siyempre kay Ma'am Joy Salim, thank you parati sa suporta, ayan, sa pag-play ng aking mga video. Nakakal, antayin natin magmantika sa mga kosa. Yung sarili niya mismo mantika, lumabas. Yan, siyempre, sa aking uh, kaibigan, ang dati kong katim, Budol, ayan, Soylin Irat, shout out sa'yo. Siyempre sa aking kosa, Kosambong, kamusta ka na, Kosambong? I love you. <laughs> Mama, chup chup. Ayan mga kosa, pumipitik-pitik na. Oh. Ayan. Lagyan natin ang uh, konting uh, mantika na. Konti lang. Ayan. Pumupula-pula na mga kosa. Lapit na natin yung kanyang mga kailangan ingredients, no? Tabi-tabi na natin dyan. Ayan. Ang hanap ko. Ayan, lumabas na yung mantika niya. Ilagay natin itong bawang.
Binawasan natin yung apoy. Lagyan natin sibuyas mga kosa. Lagyan natin ng Ajinomoto, vetsin, pamintang pino. Lagyan natin ng uh, jowa nyo. Baka naman, Silver Swan. Konting oyster. At ilagay natin yung ano ng uh, tidbits. Yan. Yung pinakang sabaw niya.
Yan, maglagay tayo ng malinis na water from Pasig River. Yan. Dagdagan natin. Mga isa't kalahating cups. Yan, natin. Lagay tayo ng uh, pamintang buo. Lagyan natin ng uh, dahon ng laurel, mga kasa. Ano? Takpan natin kung mga kosa hanggang sa lumambot, mga siguro uh, thirty minutes, ganon. Balikan natin maya-maya. Yan, check natin mga kosa kung ano na na sitwasyon. Yan na. Hmm. Tusukin natin kung malambot na. Konti pa, minuto. Konting minuto pa. I-add na natin itong uh, tidbits. Ayan. Dagdag pa tayo ng uh, kalahating cups ng tubig. Para sure na malambot na malambot siya. Para pag nagmantika, ayan. Lagyan natin siya.
Lagyan tayo ng konting asukal.
Dapat walang lalagpas dito. Ano ba? Tumalon, gumanon pa mo.
Wala ating lasa. Abaw. Sarap. Hayaan pa natin siyang lumambot mga kosa. Balikan natin maya maya. So, check na natin ulit mga kosa. Ayan na. Oh. Ang ating adobong may pinya. Ayan, linagyan natin ng uh, tidbits. At siyempre, lalagyan natin ng konting suka. Ayan, hayaan na natin siya. In uh, three minutes, huwag natin haluin mga kosa. Pasingawin na natin na pasingawin ng suka. Balikan natin maya maya. Check na natin mga kosa. Mm-hmm. Sarap niyan. Lagyan natin itong sili, pampinale. At goods na yan mga kosa. Para natin. So paano? Hanggang dito na naman muna ang aking uh, munting uh, video. Ayan, ah. Kuha na kayo sa aking adobo with pineapple juice and tidbits. Ah. Siyempre, sa muli. Ayan na. Boss Romeo, happy happy birthday sa iyo. Ayan na. God bless sa inyong mga channel. Ayan. Inuman na, Boss Mio. Tara na. Online bar na tayo. <laughs> Bye-bye.